Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat at dahil lumalaki na nga ang baby bump ni Buntis, kaya naman nagbili na ako ng mga maternity dress, lalo na mga leggings. Actually, hindi ako mahilig mag-dress guys, pero syempre iba na ngayon dahil may baby na sa aking tummy. Kaya naman magdi-dress na ako para free si baby sa loob. Hilig ko talaga ang leggings guys, kaya naman ayan, nakaapat ako ng binili, tatlong black at isang gray. At dito nga ako sa H&M nag-order online noong Lunes. Kasi nung linggo nagpunta kami ni Dan Kwakwak sa Causeway Bay, wala silang maternity leggings dun, kaya kinabukasan ininstall ko talaga yung app nila para mabili ko na ang mga leggings na yan, nakakaloka. And sobrang satisfied ako dahil ang gaganda ng mga tela guys, 100% organic cotton, hindi makapal, hindi manipis, and I really love the tela, especially mga leggings. May gagamitin na ako sa pagsisimba. Yay! And wait, there's more! Ayan, nag-order pa ako ng mga pambahay na dress para siyang duster ng matatanda. <laughs> Haha. Pero carry lang yan. Sobrang ganda din ng mga to guys. Dahil they are from Thailand and ang ganda ng mga tela guys, sakto sa summer. I love it more. Kahit na yung mga kulay eh parang pang matanda. <laughs> Wala kasi ibang kulay guys. Ganyan lang talaga sila. Pero I super love the material. Sobrang kontento ako and I am so excited na masuot na ang mga to. Dahil wala nang magkasya sa akin, especially mga shorts and trousers. And I make sure na yung mga nabili ko ay pwede ko pang suotin after my pregnancy.